At ito nga, isa-isa na nga kami lumabas na may kanya-kanyang daladala. At yung mga bitbit nga po namin na to para kay nanay at lola. <laughs> Tara na! At lakad, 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 lumakad ng lumakad. Napaka mapagpala nga po yung hapon na to para sa kanila. At wala nga silang kaalam-alam na may parating sa kanilang blessing. Tapos nung nakarating na nga kami dito sa unang pagbibigyan namin, naabutan nga namin siya na binubuksan yung kanyang pintuan.
Buhatin mo, pag nabuhat mo, sa'yo na yan. Palagay mo sa upuan, no? Malakas eh. Oh. Dito natin ilagay. Yan. Oops. Magkakaroon ka ng mas malakas na ilaw. Yan, may nagpapabigay niyan. Ano masasabi mo?
Thank you very much.
<laughs> Thank you sa nagbigay. Siyempre, para hindi ka na din mahirapan magkabit nito. Ayan, nagdala kami dito na magkakabit. Ayan. Masaya ka?
Oh, masaya po ako.
O, siyempre.
Hindi na po ako kawawa.
Ka nang iiyak. Tinan mo, may tumulong sa'yo. Ano? Okay, ngiti na ngiti. Yun. Ano lang po yan, naiyak po sa sobrang tuwa.
Tuwa. Papasalamat po ako sa inyo, nagbigay po sa akin. At lalo na sa nasa itaas po. Yan po ang pangarap ko na magkaroon po ako ng mga gamit.
Yun.
Sabi ko nga po, hindi ako pababayaan ng Lord ko. Lalo na yung mahal na biring ko, ayun o.
Ayun po, oh, meron pa po siyang birin po doon.
Meron.
O, eto, pwede mo na dyan na lang sa loob ilagay. Tignan natin kung gumagana.
Wait lang, wait lang.
Hindi mo ata china-charge. Ah, ayun, may karga. Grabe, sobrang ganda nga po ng ibinigay po sa kanyang ano, solar.
Sakto lang. Ang ganda oh. 100 watts.
Sino oh? 100 watts po. Tapos hindi lang yon. Meron din po kasamang remote. Ang ganda po kasi nahihinaan po siya, nalalakasan. Pwede din po siyang iset po yung oras po ng sindi niya ng 3 hours, 5 hours po, saka 8 hours. Ang ganda. Yung bahay po niyang madilim, magiging maliwanag na po.
Abot kami ang pangarap.
At ayun nga po, para nga po kakawala na nga po siyang problema kung paano nga ikabit. Nang natapos nga kasi sa trabaho yung pinsan ko na to, inaya ko na din.
To.
At pinasigurado ko nga din sa pinsan ko na yung pagkakakabit niya nga ng solar ay hindi basta-basta makukuha.
Dito. To.
At yung pinakapeso naman nga po ng LED ay nasa bandang gilid para nga pag binuksan nga po yung ilaw, kita nga din po hanggang sa loob ng kwarto.
Pa. Ay.
At yung siya nga po nagpapasalamat, ako din po lubos na nagpapasalamat.
At to.
At dahil yung video ko nga po kasing nagawa ay napansin at naging tulay para makapagbigay ng tulong sa iba.
Tama. Sin.
At sa nagpaabot po nito, talaga nga naman po napakalaking tulong.
At
Katulad po ng bigas na ilang linggo o buwan po nilang kakainin, mga grocery na magagamit sa araw-araw, at solar light na magbibigay gabay at liwanag sa kanyang madilim na tahanan.
tulong. Mainin. Araw. Na. Sanag.
O kita mo, daig mo na kami ngayon.
Anan. Na.
Kapag blackout, yung bahay mo ang mananatili pa ding maliwanag.
Yung.
At syempre, hindi naman nga din po pwede nga alis kami dito nang hindi niya nga alam gamitin yung remote.
<laughs>
At ang pinaka-importante naman dyan, yung on and off.
Remote. Off.
Matapos nga po nating maibigay yung para kay nanay, kapit bahay niya nga lang yung susunod natin pagbibigyan.
Kay.
At siya nga po ay si Lola.
Yan.
At syempre, bilang respeto, tawag muna bago pumasok.
La.
At nung hinudyatan na nga ako na nga mismo yung nagbukas ng pinto.
Aso. Kami.
At medyo lumakas nga yung pintig ng puso ko nung lumabas yung aso.
Tuan.
At para nga kakong estatwa ko hindi napagalaw.
At. Mahirap na.
Mahirap. At nung nakapasok na nga kami, naabutan nga namin si Lolang kumakain. At dahil sa kadahilanan nga po hindi na nakakakita si Lola, ang buong akala nga po niya gabi na't madilim.
Ay. Ala.
Kaya binubuksan niya yung ilaw.
Na.
Papa Bear.
Kumakain pala si Lola eh.
At kung mapapansin nyo nga po, konti lang yung iaabot ko kay Lola. Yung bigas nga na to, hindi ko nga alam kung ilang kilo, basta tinakal ko nga. At binawasan ko na nga din yung mga grocery. Inalala ko nga lang tong si Lola, baka kako mamaya ibigay ko po lahat. Eh, di ba nga po, hindi nga po kasi siya nakakakita, baka mamaya may pumasok sa bahay at limasin yung kanyang mga gamit. Mag-isa nga lang naman din siya dito sa bahay, kaya medyo matagal nga din niya tong gagamit. At yung iba nga po, itinabi ko muna sa amin. O, di ba? Tama naman po ako, mainam na nga po sigurado, no?
Ano po kayo? Toothpaste.
Ah.
Mami shampoo.
You know, Lola, yo, sana all.
Sana all, Lola.
Meron po dyan ano.
Natin muna.
Meron po dyan mga delata.
Yan. Toyo, patis.
Toyo, pati.
Tinapay. Ito, kape. Oh, marami.
Wow.
Ayan, Lola, oh. Yan, patis po yan.
Oo,
Ito.
Pwede ka na magtindahan, Lola.
Toyo, suka, yan. Malaki yan.
Nanggaling ito, hindi ba sa'yo?
Hindi po, may nagpapabigay po.
Aww.
Ginamit lang po tayo para magpaabot po ng tulong sa inyo.
Oh, eh, kay Lord din ang gagano.
Opo, syempre.
Utos din ni Lord yun, sabi. Ibig sabihin, bigyan mo kasi gano'n ganito. Kaya ikaw din naman ang tiga-bigay.
<laughs> Kaya nga po.
Sige, bigyan
Kaya ano lang tayo, tulay tayo, tulay.
Oo, kahit na ka.
<laughs>
Ikaw naman ang pinakamag-ayos.
Asin, lagyan mo na dito.
Dahil ikaw ang nagbibigay, nagdadala.
Ayun pong bigas nyo.
Oo.
Matagal nyo na po yan.
Ay,
Nakakailang takal po ba kayo ng bigas sa isang araw?
Yung takal ko kasi parang salmon. Yung takal ko, isa't kalahati nun, tanghali at hapunan ko. Dalawang beses, hindi ako kumakain ng almusalan.
Ade, sa tingin niyo po mga... Parehas po sila unang paiyak natin. Isa din po umiyak.
Lola naman.
Ito din po si Lola umiyak. Kasi sino naman po talaga hindi mapapaiyak po doon, di ba? Yung alam pong walang-wala pero may dumating sa yung blessing.
Oo.
No, di ba po?
Oo, totoo yun. Kung sino man yun, kahit sino pa. O kaya si Lord, pag unang-una ko tatawagan, nagpapasalamat ako sa kanya. Sa totoo lang, Lord, salamat po Lord. Binibigay mo yung mga tao na nagpapaabot sa akin. Yun lang, bigyan niyo rin sila ng mahabang buhay, bigyan niyo sila ng kailangan din nila sa buhay nila. <laughs> Huwag niyo kami pababayaan, Lord.